Good day, mga ka-sports natin dyan. Finally, Choco Mucho nga ay nakapag-podium finish sa napakatagal na panahon sa PVL. At dito nga sa katatapos pa lamang na PVL All-Filipino Conference ay nasungkit nga nila ang silver medal. At syempre, mga ka-sports, masayang masaya ngayon ang mga fans nga ni Boss Deanna Wong sapagkat nga sa katagalan nga ng panahon ay nakamit na nga nila ang kanilang minimithi. Hindi man nila nakuha ang gold medal, happy pa rin sila dahil nga naiangat nga ni Sisi Rondina at ni Boss D ang kanilang team. At syempre sa pagtutulungan na rin yan ng lahat nga ng mga players ng nasabi nating Choco Mucho. Ngunit nga, mga ka-sports natin dyan, alam nyo ba na dumadaan ngayon sa matinding pagsubok ang Choco Mucho at mukha ngang sa next conference ay marami nang mawawala na mga players nga dito? Sino-sino ngayon ang mga magsisialisan sa Choco Mucho at bakit sila aalis? Ngayon, mga ka-sports, ating papangalanan na ang mga players nga na mag-e-exit sa Choco Mucho. Pero bago ang lahat, kung bago ka muna sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. I-click ang ating notification bell para lagi kang updated sa lahat ng issue pagdating sa volleyball. Susunod na.
Drop it.
Choco Mucho, bakit gayon na lamang ang kanilang dedikasyon para nga magkaroon ng podium finish? At bakit lumakas na ang Choco Mucho? Well, mga ka-sports natin dyan, hindi lang yan dahil kay Sisi Rondina sapagkat kitang-kita naman natin, mga ka-sports, na nag-level up na ang karamihan ng mga players nga ng Choco Mucho. Taliwas to sa mga palagi natin nababasa na si Sisi Rondina lang ang umangat raw ng Choco Mucho. Noon pa man ay nakapasok na rin ang Choco Mucho sa Final Four kahit wala pang Sisi Rondina. Siyempre, malaking tulong na rin ngayon si Sisi kung kaya nga nagkaroon sila ng silver medal. At ngayon, mga ka-sports, ay dadaan talaga sa matindi na naman pagsubok ang Choco Mucho matapos nga ang mga pinagsamahan nila ng napakatagal ng panahon, ang kanilang mga kako-teammates ay meron ngang mga aalis. Meron kasi sila, mga ka-sports, mga kadahilanan kung bakit nga sila e-exit na sa nasabi nating team. Kaya't nga kitang-kita natin na talagang emosyonal nga ang bawat mga players nga ng Choco Mucho sapagkat alam nila na meron na ngang aalis na kanilang mga kako-teammates. Sino-sino ito, mga ka-sports natin dyan? Yan ngayon ang ating kikilalanin sapagkat nga magugulat kayo, mga ka-sports, at syempre mamimiss rin ninyo sila kapag wala na nga sila sa Choco Mucho. Subalit, mga ka-sports natin dyan, hindi naman po sila lilipat sa ibang team. Mayroon po silang ibang mga rason kung bakit nga sila aalis sa Choco Mucho ng pansamantala lamang. Pero next conference ay hindi na raw talaga natin sila masisilayan. Ito ngayon talaga ang mga malalakas na rumor nga pagdating nga sa mga players na aalis nga sa Choco Mucho at marami sila, mga ka-sports. Unahin na natin dyan, mga ka-sports natin dyan, ang kahalili nga ng ating boss Deanna Wong, ang veterana at 3 times UAAP best setter na si Jem Ferrer. Tumatak na rin sa larangan ng volleyball si Jem Ferrer sapagkat nga isa rin siya sa mga veterana na sa kasalukuyan at magaling talaga siya noon pa man hanggang sa ngayon. Pero ngayon, mga ka-sports, ay napapabalita na mag-e-exit na rin daw ito sa Choco Mucho sapagkat ang kadahilanan daw, mga ka-sports, ay magreretiro na nga ang nasabi nating setter na ito. Sa ngayon, mga ka-sports, ay malakas rin ang balita na ang papalit sa kanya ay si Mars Alba, kung saan naman ay kalat na rin ang issue at ang rumor na sa Choco Mucho ito lilipat. At kung sakasakali naman talagang magreretiro na itong si Jem Ferrer ay good luck na lang sa panibago niyang karera sa buhay kung ano man ang kanyang tatahakin. At syempre, mga ka-sports natin dyan, hindi hindi naman natin yan malilimutan si Jem Ferrer. Ngunit meron rin mga kumakalat na issue na ito daw si Jem Ferrer ay lilipat daw sa bagong team na lalahok nga sa PVL. Alam naman natin na meron nga, mga ka-sports natin dyan, mga bago na naman na team na mag-join rin sa paparating na PVL at sa February nga yan magsisimula. Ano man ang katotohanan kay Jem Ferrer, kung lilipat man siya sa ibang team or magre-retiro na siya, ay malalaman natin yan sa January. Pero sure na po yan na aalis nga siya sa Choco Mucho. Puntahan naman natin, mga ka-sports natin dyan, ang isa pang ka-teammate nga ng ating boss Deanna Wong na mag-e-exit na nga rin sa Choco Mucho at sa paparating ang PVL ay hindi na rin natin siya makikita. Walang iba kundi ang kapitana na si Bea De Leon. Usap-usapan na nga rin ngayon sa mundo ng volleyball na si BDL ay e-exit na nga sa Choco Mucho sapagkat nga ang reason nito, mga ka-sports natin dyan, ay mukhang magmamasteral daw di umano ito sa kanyang degree at ito, mga ka-sports natin dyan, ay mukhang mag-focus na daw sa nasabi niyang business. Ayan ngayon ang mga usap-usapan na mga kumakalat nga. Gayunpaman, mga ka-sports natin dyan, kilala naman natin na si BDL ay isa sa mga pinakamagaling nga na volleyball player din at marami na rin siyang napatunayan pagdating nga sa kanyang collegiate career at dito nga sa pro.
At kapansin-pansin nga ng mga netizen kung saan nga naging emosyonal talaga ang ating Bea De Leon bago nga magtapos ang kanilang laban kontra sa Creamline, at talagang parang ramdam na ramdam na talaga ng kanyang mga fans na ito talaga ay e-exit na. If ever totoo talaga ang kumakalat na issue na aalis na nga siya sa Choco Mucho, marami ngang makakamiss na mga fans nga ng Titans sa ating kapitana na si BDL. Good luck na lang kay Bea De Leon if ever talagang aalis na siya sa Choco Mucho. Puntahan naman natin, mga ka-sports natin dyan, ang isa pa sa mga mag exit na rin na napapabalita at sobrang lakas rin ng rumor, walang iba kundi ang kanilang outside spiker na si Regine Arocha. Kalat na kalat na nga rin ang rumor nga para nga kay Regine na e-exit na rin ito sa Choco Mucho sapagkat nga, mga ka-sports natin dyan, ang NCAA na MVP nga ay magpapaalam na daw sa management ng Choco Mucho. Ang rason naman nito, mga ka-sports natin dyan, dahil nga magpapakasal na daw di umano ito sa kanya ngang matagal ng kasintahan. Kung saan nga, mga ka-sports natin dyan, ay ipiprepare daw muna nito ang kanya ngang nalalapit na wedding. Kung kaya talagang e-exit na daw muna pansamantala itong si Regine Arocha. Yan naman ang issue patungkol nga sa kanyang pag-exit. So yan nga po, mga ka-sports natin dyan, hindi pa kasi tayo sigurado doon sa dalawa na aalis pa, pero itong tatlo, mga ka-sports natin dyan, ay ito talaga yung talagang tinutumbok talaga ngayon ng issue, ang ating BDL, Jem Ferrer at Regine Arocha, kung saan nga, mga ka-sports natin dyan, ay mukhang meron na rin sa kanilang papalit nga na galing nga sa F2 Logistics at ang iba naman ay galing sa ibang team na papasok rin sa Choco Mucho. Mukhang nagpapalakas talaga ngayon ng Choco Mucho sa paparating na PVL. At alam nyo ba na meron pang aalis sa Choco Mucho at iyan pa ay rumor pa lang. Pero hindi pa tayo sure dyan, kung kaya, mga ka-sports, hintayin na lang natin. Pero may dalawa pa dyan, mga ka-sports, na player. Hindi ko na muna babanggitin kung sino. Kasi itong tatlong ito ay matunog na matunog na talaga ang pangalan na aalis na, kung kaya ito na muna ang ating inuna. Kaya't magugulat kayo kapag meron pang umalis na dalawang players or magiging lima sila, ay talagang, mga ka-sports natin dyan, malaki ang pagbabago at ang impact nga nito sa next conference. Kaya sa mga aalis, good luck na lang kung lilipat man sila at kung ano ang kanilang tutunguhan sa kanilang bagong ang karera sa buhay. Basta ang importante, Team UB pa rin tayo. Kaya mga ka-sports, patuloy ang pagsuporta sa paparating na PVL All-Filipino Conference pa rin daw, mga ka-sports. Kaya good luck na lang. Yan muna ang pinaka-latest natin sa mundo ng volleyball. Thank you so much. God bless!